Good afternoon mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Magandang magandang hapon. Hapon na ngayon mga kabisay. So panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento at panibagong pag uh, gagala dito sa aking mga halaman mga kabisay. So sana samahan niyo ako ngayong araw na ito at ngayong hapon pala. Hapon na pala mga kabisay at tayo ay gusto kong galain muna natin ulit ang ating mga halaman. Nakasama kayo. Dahil sa ngayon mga kabisay, meron na namang mga panibagong bunga. Dahil katatapos lang namin magpitas nung isang araw. Sa ngayon mga kabisay ay marami na namang mga panibagong pipitasin at ayan, sa awa ng Diyos ay malalaki na naman ang bunga ng ating mga sitaw. At siguro at mga isang araw pa ay magpipitas na kami dahil ayan ang mga sitaw namin ay medyo naglalakihan na ulit. At siyempre lahat ay bibisitahin natin mga kabisay. Di ba nag-upload ako after two days. So ngayon ay papakita ko ulit sa inyo ang mga bagong bunga ng aming sitaw. Ayan. Hindi lang masyadong kasing dami nung una naming pinitas pero marami na rin. Ayan o. At siguro kung talagang pag naipon mas marami ito kaysa nauna. Ayan o. At medyo makikita natin na maraming nakabitin. At dito ayan mga kabisay oh, kung makikita nyo. Ang dami na. Ayan. Hindi nga lang masyadong halata dahil nasa taas na silang lahat. Pero pag tututukan natin ay ayan, meron pa rin naman ditong pailan-ilan sa baba. Pero mas marami na ang sa taas ngayon. Ayan kung makikita nyo, ayan o. Hanggang doon sa may bandang dulong iyon, ayun kung makikita nyo ang daming nakabitin. Kung mapapansin nyo mga kabisay ay ang daming sitaw na nakabitin doon sa may bandang dulong iyon. At halos lahat-lahat ng mga kabisay, kaya lang ang hirap ng sumuot-suot. Mas lalong mahirap ngayon dahil ang bunga niya ay bumibigat na. Parang bumaba na ngayon mga kabisay ang aming balag noon. Kung makikita nyo eh, ano ang balag namin. Mataas pa ngayon ay ayan. Halos sayad na ang mukha ko. Oh. Sa dami ng sanga na Lumabas, kaya medyo tumaas na rin yung, ay bumaba na rin yung ating balag dahil napakaraming sanga at ang bunga niya ay pangilan-ilan na lang dito sa baba mga kabisay, dahil ang karamihang mga bunga naman ngayon ay nasa taas na. So siguro mga sunod na bunga na naman itong mga nasa babang ito, magbubunga na lahat ito. So ayan, balik-balik lang naman yan mga kabisay, tataas, bababa ang bunga dahil kung alin yung nababakante, nagkakaroon ulit yon katulad nito. Ayan, itong isang to na bakante. Ayan. So pagbukas ng bulaklak niyan, mayroon na ulit yan. At ayan oh. At dito may isang puno ng papaya na mayroon ng bunga mga kabisay. Ayan. At pwede nang pansahog sa tinula. At dito na lang tayo susuot mga kabisay, di na tayo pupunta doon sa dulo dahil medyo mababa na. Aray, kamuntik na ako dito sa... Ayan, ang daming mga bunga lahat. At dito naman yung ating ampalaya na bagong pinitasan pa lang ito mga kabisay. So atin ang lusutan dito. Dahil medyo maluag naman. Ayan, kung makikita nyo, maraming panibagong bunga na naman. At sana naman ay tuloy-tuloy na ito. Uh, sigurado tuloy-tuloy na dahil ayan oh, ang dami ng mga nakabitin. Kung makikita nyo, mas marami ngayon kaysa yung nakaraan na ipinakita ko sa inyo na pinitas na namin. At ito, ang hirap sumuot mga kabisay. Ayan oh, ang daming mga nakabitin ngayon. At dito sa bandang gitna, mayroong upo dito mga kabisay na marami na rin bunga. Kung ipinakita ko sa inyo noon ay maliliit pa ang bunga ng upo. Ngayon ay malalaki na. At ayan ang ating mga ampalaya, ayan. Hanggang doon may mga bunga. At dito, kung ipinakita ko sa inyo noon ay maliliit pa ang upo, ngayon ay, ay ito na. Kita na ang bunga ng upo mga kabisay, ayan oh. At tamang-tama na sa mga isang linggo siguro, malaki na yan. Baka hindi pa abutan ng isang linggo. At dito mayroon ng mga kasunod. Ayan, kung makikita nyo may mga kasunod at mayroon na ring malaking patola na pwede nang gulayin. Ayan, ang mga bunga ng upo natin ay ayan, nagkasunod-sunod ng mga kabisay. Ayan oh. Diba? Oh. At sa awa ng Diyos eh, medyo lumalaki-laki na. Nung una ipinakita ko sa inyo eh, gatingting pala ang iyon. Alam nyo naman siguro kung ano yung gatingting. Kung nakakarinig kayo ng walis tingting, ay yung tingting noon, ganun palang kalalaki nung unang ipinakita ko sa inyo. At ngayon dito, yung mga ampalaya natin, ayan. At medyo Ayan, oh, ang dami. At bumagsak na rin yung ampalaya natin dito sa dami ng bunga. Medyo bumaba na rin. Dati noon lusot-lusutan lang tayo dito. Ngayon ay medyo mahirap na. Katulad nitong isang to, sa dami ng bunga, <laughs> hindi na kinaya. At ayan, bumagsak na yung kanyang uh, katawan. Pero didipinsa natin yan. Pag natanggal yung kanyang mga bunga, ayan, dikit-dikit ang mga bunga mga kabisay. Oh. At siguro pupuntahan din natin yung aming bagong tanim na sitaw. Dadaan kami, dadaan tayo ngayon. Doon tayo lulusot sa giniba namin bakod. Giniba namin yung bakod mga kabisay para makalusot kami at hindi na kami laging paikot-ikot. At dito rin mga kabisay, oh. Ayan. Bunga ng ampalaya at bunga ng patulay <laughs> nagsama-sama na. Ayan. Kung makikita nyo, may bunga ng papaya, ng papaya naman, ng <laughs> uh, patula, may bunga din ng ampalaya at ayan, nagdikit-dikit na. Ayan. So dito mayroon pang maliliit na ampalaya, pati sitaw na andito na rin. Ayan, oh. May mga sitaw pa din. Ayan. Eh, may malaki ng sitaw dito. Tanggalin na natin itong isa ito, sobrang ng laki nito. Kunin na natin. Ay, wag na lang. Pahinugin na natin yan. Pahinugin na lang siguro yan para gawing binhi. Sayang namang pitasin, nag-iisa lang. Walang kasama. At dito mga kabisay, yung mga bago naming tanim na sitaw, ayan. May mga dahon na at ayan, meron na silang mga nakariding panggapang. At dito, makikita nyo, ayan, yung mga pinagpitasan namin ng sitaw ay meron na naman. Meron na namang mga lumusot na mga paunti-unti. Hindi paunti-unti, kundi medyo marami-rami din. Pero may tatanggalin tayo mga kabisay kasi may nakasabit. Ayun, nabaluktot. Sumabit kasi mga kabisay. Kailangan ituwid natin para hindi ma-reject. Ayan. At itong isang ito, tanggalin na rin natin to kasi may diferensya ito mga kabisay. Ayan o, kung makikita nyo. Ayan, kung makikita nyo mga kabisay, oh, may ano siya, may Reject. Ayan, at ang dami niyang mga bunga. Dito sa bandang unahan, ayan, kung makikita nyo, tadtad ng bunga ng sitaw, ayan, oh, mga nakabitin. At ito naman yung mga bago nating itinanim, ayan, sa awa ng Diyos ay naka-angat-angat na at kunti na lang ang kulang. Sila ay kailangan ng lagyan ng bionic mga kabisay para makagapang na sila papunta sa taas. At dito naman sa taas mga kabisay ay kumpleto na rin naman ng uh, balag. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. At sila ay papunta dyan. So ito nga pala mga kabisay ay sitaw na green. Ito yung pure na green sitaw. Wala itong halo. Dahil pinuro namin para mas medyo ano kasi, mas mara, mas lamang munga ang green sitaw. Ayan, hi! <laughs> Ayan mga kaibigan, mayroon dumaan. At
Sino kaya?
oh, shout out!
Yan hoy ah.
<laughs>
Ah, ang galing ni Mato tatay ah.
Ayan, at may nagpa-shout out mga kabisay. Ayan oh, puro na may dahon mga kabisay, di ba? So madali nang maglagay ng ano, mga bionic. Gaga, madali lang naman yan. Kahit may mga ano na sila, eh, madali namang lagyan ng bionic. So dito naman mga kabisay, yung ating mga upo, ating bibisitahin. Dire-diretso na tayo. So sana samahan nyo ako hanggang matapos ang dulo ng hanggang matapos ang video kong ito. Samahan nyo ako hanggang dulo mga kabisay. So pagpasensyahan nyo na kung medyo matagal tayong makatapos dahil marami-rami tayong ipapakita sa inyo ngayon. Lalahatin ko ng mga kabisay. At mayroon pa doon sa kabila na ipapakita ko sa inyo mamaya. So lulubos-lubusin ko ng pagpakita ngayon sa inyo mga kabisay nitong aking mga halaman. Dahil siguradong maipapakita ko ito sa inyo. Siguro sa mga susunod ng video kung kailan ako magkakaroon ng time. At dito mga kabisay, ang ating upo ay meron na rin pangilan-ilan na may bunga. At ayan nga, sa awa ng Diyos ay makikita natin namumulaklak ng maigi. At ang kasunod niyan ay mga bunga na mga kabisay. At dito nga, mayroon ng may bunga. Ayan, kung makikita nyo mga kabisay ay may bunga na itong isang ito. Ayan, diba? Yung iba bulaklak lang. Pero ang mga kasunod niyan mga kabisay ay mayroon na yan bunga. At dito naman yung talong natin na Isang hilira na aking itinanim, yung unang punla namin na hindi na ano yung iba natunaw. Ito ay tira nung natunaw mga kabisay dahil sa init at ulan, pero nung maitanim ko dito ay gumanda siya. Ayan. At dinilig ko siya kaninang mga alas tres. Ayan o. Makikita nyo. Hanggang doon yan mga kabisay. Dito ko na lang inilagay sa tabi kasi kukunti lang naman sila, kaya dito ko na lang inilagay sa tabihan ng mga upo. Ayan. Kung makikita nyo, ito ay nasa three weeks na. At ayan, nung itinanim ko yan dyan mga kabisay, akala ko hindi mabubuhay dahil sobrang liliit. Pinong-pino, kaya hindi ko maipakita sa video noon dahil akala ko hindi mabubuhay. Pero biglang nagpulasan at bigla silang lumaki. Ayan, at meron pa nga ditong naiwan na isa na pero isa na hindi ano, pero lalaki rin siguro to. Ayan mga kabisay, hindi siya nakatubo pero sabay-sabay ko itong itinanim mga kabisay. Ayan. Ayan, magkakasabay iyan. Saka ito, kasabay. Pero ang layo ng agwat nila oh. Kung titingnan nyo, magkasabay silang itinanim. Iyon at saka ito. <laughs> Ay, yung nasa gitna mga kabisay ay napakaliit. Meron talaga sigurong halaman na mabagal din lumaki. Ayan oh, kung makikita nyo, siya lang. Siya lang ang namumukod tangi. Oh, lahat ay lumaki. At dito naman ang mga upo natin ay ayan, sa awa ng Diyos gumagapang na. At meron na nga yun may bunga dito mga kabisay. Hindi ko nga lang matandaan kung saan banda yon. Na sa ngayon ay siguro malaki-laki na ang bunga niya. Hindi ko lang matandaan mga kabisay, pero siguro naman eh hindi ko alam. Baka ay ito pala mga kabisay. <laughs> Kung ahas ay ako'y natuklaw na. Ayan oh. Makikita nyo malaki na siya. At yan ay tuloy-tuloy na. At dito mayroon na rin silang sumisibol ng mga bulaklak siguro. Sa susunod ay may bunga na rin yan. Puro bulaklak pa lang yan mga kabisay. Oh, at marami-rami itong upong itinanim namin dito mga kabisay. Mahigit isang daang puno itong itinanim namin. Simula doon sa sulok na iyon, pag ganon. At hanggang doon sa babang iyon na sa ngayon ay namumukadkad na rin yung huli naming itinanim dyan. At iyon yung mga magkakasabay na una naming itinanim hanggang din sa may parting ere. Hanggang din sa may tapat ng kawayan. Ito ang kawayan mga kabisay sa tapat na rin. Kung makikita nyo eh, ang gaganda ng mga upo namin. At ayan, nakapanggapang na sila lahat.
O, di ba? Halos lahat ay gumagapang na. At mayroon din kaming kalabasang itinanim dito mga kabisay. Hindi ko nga lang matandaan kung saan banda yun. At siya ay nananalbos ng maigi. Pinagpuputol nga lang <laughs> yung talbos mga kabisay. Hindi namin alam kung sino ang kumuha. Ariata ay hindi, upo pala are. Ayan mga kabisay, kalabasa. Itong isang ito, kalabasa ito. Ito mga kabisay ay kalabasa at ayan, namumulaklak na rin siya. Nung ipinakita ko sa una kong video, ayan, may bunga na siyang isa mga kabisay. Ayan o, nag-uumpisa ng mamunga. At siguro naman eh, mga ilang linggo pa ay malalaki na rin yung bungang yan. Ito mga kabisay ay tinalbusan. Siguro may na ano na gustong maggulay ay tinalbusan. Ay hindi naman ito dapat talbusan mga kabisay dahil pabubungahin natin. Ay kaso wala tayong magagawa, nagustuhan eh. At ayan ang upo namin dito, mga huling itinanim, mayroon na rin humahabol mga kabisay. Ayan, gumagapang na rin. At lahat ito hanggang doon sa dulong iyon, andun sa dulong iyon may kalabasa din doon. At uma, umaano na rin, lumalago na rin, gumaganda na rin. Ito mga huling tanim namin ito mga kabisay. Ayan, hanggang doon, yung mga ginamasan na yan. Puro upo yan mga kabisay hanggang doon sa may dulong iyon. Yung huling tusok. Ayan, puro upo yan mga kabisay. At dito, ayan, may kalabasa kaming ilang puno dito na yung sumibol ay wala kaming choice kundi dito na lang inilagay. Ayan, ibubukod sana namin yan ang pagtatamnan mga kabisay, kaso iilan ang sumibol kaya dito na lang namin isinama sa mga upo. Ayan, kalabasa din yan at saka iyon, kalabasa din. Ayun. Yan, mga kalabasa yan mga kabisay. Isinabay na lang namin dito sa upo kasi kukunti lang sila, wawalong piraso lang ang tumubo. So yun na lang, dyan na lang namin inilagay. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay at tayo lilipat doon sa kabila. Samahan nyo rin ako at may ipapakita pa ako sa inyo doon tungkol sa aming mga bagong taniman na tinamnan namin ng mga talong. So let's go mga kabisay, punta tayo doon.
At dito nga banda mga kabisay ay ito, yung mga tanim naming sili, muli kong ipapakita sa inyo ngayon. At siya ay malinis na malinis dahil nilinis siya ni Paulo mga kabisay, yung katulong ko dito sa pagtatanim. At ayan, nalinis niya nga yung mga tanim na sili. At mayroon siyang mga inilagay dito mga kabisay na siling dahunan. Ayan mga kabisay, ay kung tawagin ay siling dahunan dahil kukunin natin ito, yung dahon lang at siya ang magagamit. Ang bunga niya mga kabisay ay maliliit lang, so la, siling labuyo yan. Pero dahon ang kukunin dyan mga kabisay, pwedeng maibinta. Ito naman ay ang bunga talaga niya ang uh, kukunin natin. At sa awa ng Diyos ay marami siyang bunga ngayon mga kabisay. Hindi nga lang masyadong makikita pero ayan, kung masisilip nyo mga kabisay, ayan marami siyang bunga na andyan lang sa ilalim. Dito siguro ikita mga kabisay, ayan. Diba? Lahat yan mga kabisay ay meron, pero hindi na natin iisa-isahin mga kabisay dahil ayan oh, kung makikita nyo ay kung iisa-isahin natin yan, ayan. Oh, di ba? Lahat yan meron mga bunga mga kabisay, kaya nagpapasalamat tayo sa Panginoon na kahit papano, kahit nagkaganon yung aming mga halaman ay meron naman kapakipakinabang na nagawa. So dito mga kabisay ay meron tayong isang upo. Ayan no. At dito banda sa may unahan na ito, kung makikita nyo mga kabisay ay lahat namumunga na. Ang aming mga kalamansi din. May mga tinanim kasi kami dito mga kabisay na kalamansi. Ayan, kung makikita nyo ay namumulaklak na. Hindi lang bulaklak dahil nakunan ko na to ng bunga mga kabisay at ngayon ay panibagong bulaklak yung lumalabas na yan. At din yung mga kabisay ay maraming bulaklak. At ayan no. Uh, pagkatanggal ng bulaklak na yan ay bunga na rin yan. At ganun din doon sa mga uh, kuan, ibang tinanim, lahat din namulaklak at bumunga na. At ayan nga, sa awa ng Diyos ay maganda yung takbo ng ating mga halaman dito. Medyo hindi nga lang kami pinalad sa okra mga kabisay dahil marami kaming tanim na okra. Maraming itinanim si Paulo na okra, yan lang ang nabuhay kung iilan lang yan. Siguro ilang puno laang. At ito mga kabisay ang kalamansi, oh, kaliliit pa pero may bulaklak na. At doon may ipapakita ko sa inyo na marami ng bunga mga kabisay na andun pa sa sulok. So ayan, sa awa ng Diyos ang mga sili namin Nagpapasalamat kami na sa tiyaga ay naka, nakarecover siya. So pinagtiyagaan namin yung gamasan mga kabisay para makarecover lang yung sili. So ngayon, ayan, makikita natin. Hindi man siya ganun kaganda pero marami siyang bunga. Hindi siya nakalago ng gusto. At dito mga kabisay, eh, meron tayong bataw. Ayan, may bataw kami dyan mga kabisay at mayroon rin pang ilang-ilang bunga na lang <laughs> dahil napitas na yan mga kabisay. Pero dito sa kabila ay maraming bunga mga kabisay. At dito may kalamansi dito mga kabisay, ayan oh. Marami na ring maliliit na bunga, ayan kung makikita nyo mga kabisay. Mga bunga iyan, ayan oh. Diba? Ayan oh, malaki-laki na yung nasa dulong iyon. At doon sa may bandang iyon, mayroon na ring mga namumunga at dito mga kabisay, oh, tadtad ng bulaklak. Kung makikita nyo ang kalamansi dito mga kabisay, oh, simula sa puno hanggang sa dulo, puro bulaklak talaga. Ah, di ba? Grabe. At dito ganun din. Yung mga nasa ano eh talagang namulaklak ng maigi. Kaya lang hindi pa po pwede sa, sigurong anuhin yan dahil maliit pa. Mapupuril ang kanyang katawan. So hindi natin pwedeng pa ah, tuloyin lahat. Pero wala tayong magagawa kung tutuloy lahat. Dahil mahirap namang kalasin ng kalasin, baka mamaya masira pa yung kalamansi. So dito mga kabisay, ayan kung makikita nyo, ayan ang ating bataw. Ayan oh. Ang daming bunga mga kabisay. Yung kabilang iyon, eh, ganun din yung karami ang bunga dati. Eh siyempre kinuha na na dahil ginulay. At ito mga ilang araw ay kukuhanin na rin ito. At yung mga nalisan mga kabisay, ayan oh, magulang na. Pero magugulay pa yan dahil yung buto niya gagawin nating iisasama rin yan. Ayan. At maraming bunga. Iilang puno nga lang ito mga kabisay, pero sa awa ng Diyos ay napapakinabangan. At ayan yung ating mga kamuting kahoy, nakapagluto na ako niyan mga kabisay. Sa awa ng Diyos, <laughs> nakatikim na tayo. At dito mga kabisay sa bandang unahan, mayroon kami ditong mga talong na katatanim laang. Hindi ko pa nakukumpleto paglagay ng tudling mga kabisay. Pero kukumplituhin din namin ito. Hindi pa nga lang nakaredy yung ilalagay namin, medyo maliliit pa, kaya siguro baka bukas magdadagdag ako dito ng tudling. Hindi ko pa nga nakumpleto yung tudling na idinagdag ko dahil yun nga, medyo maliliit pa yung ilalagay. So iba muna ang inasikaso ko. Ayan mga kabisay. Lahat ito mga kabisay na porsyon na to, ang ilalagay namin dito ay mga talong. At mayroon na tayong mga talong, yung tatakloban ng bao mga kabisay ay talong na iyan.
At yun dito, mga buhay na, hindi na namin tinakluban dahil mga buhay na. Ayan, kung makikita nyo, puro na talong ito mga kabisay. Itong mga hilirang ito, puro may talong na yan. Ayan, at kung makikita nyo, yung mga green na yan, talong na yan mga kabisay. Ayan, oh. Talong na yan. Papunta doon sa dulong iyon. At hanggang doon sa may uh, dulong iyon, meron na rin yung mga baong mga kabisay na nakataob. Talong na ang natatabunan yan. At saka lang namin yan tatanggalin pag siguradong buhay na buhay na ang aming talong na nakalagay dyan. At dito sa bandang dulo mga kabisay, eh, hindi pa nalalagyan gawa ng medyo maliliit pa yung panlagay namin. Pero marami na siya mga kabisay. Baka sumubra pa yun dito sa areang ito, yung talong na ilalagay namin. Kaya lang iniintay pa namin lumaki-laki ng kaunti kasi itong mga naunang itong mga kabisay, umibabaw sila. Ito, itong mga itinanim namin, umibabaw sila. Yung nasa ibabaw, eh hindi hindi na maano yung nasa ilalim, kaya medyo napurel. So ngayon inalis namin siya. Inalis namin yung malili, yung malalaki. So yung maliliit na yun ay makaka ano na, makakagalaw na. So ibig sabihin, tutubo na rin iyon. At siguro sa susunod na ipakita ko sa inyo, baka makumpleto na namin ito hanggang dito sa area ito, itong mga itong nakabakante pang ito. At hindi ko pa nga lang nalalagyan ng tudling mga kabisay dahil yung itatanim dyan mga kabisay eh medyo maliliit pa. Mahirap namang <laughs> bumalik pa doon mga kabisay para ipakita sa inyo. Siguro papakita ko na lang pag magtatanim na kami dahil andun yun sa may kalamansian doon. Kaya siguro sa susunod doon ko na lang yun ipakikita sa inyo. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay sa mga nakarating dyan sa dulo ng aking video. Sana naman ay patuloy nyo pa rin kaming subaybayan sa aming mga ginagawa dito. Sa lahat ng mga halaman na aming itatanim na ipapakita ko sa inyo, sana naman ay abang-abangan nyo na lang. Dahil ngayon ang ipinapakita ko pa lang sa inyong mga kabisay ay ito pa lang na aming uh, mga bagong tanim na sa awa ng Diyos, nabubuhay na. At sana maging successful din katulad ng ampalaya at sitaw na naging successful.
Ang ating halaman tulad ng kamuting kahoy, ayan. <laughs> Ang tataas na ng kamuting kahoy namin mga kabisay. Papaya, at mayroon kaming talong pala doon mga kabisay, hindi ko na naipakita sa inyo. Naandun kasi sa sulok. Hindi ko pa na papakita yung sa inyo pala mga kabisay. Siguro next video ko may papakita ko yun sa inyo. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, sa lahat ng mga uh, sumama sa akin hanggang sa nata, hanggang sa dulo ng videong ito. Maraming maraming salamat sa inyo at sana patuloy kayong patnubayan ng Panginoon at pagpalain sa inyong mga ginagawa, sa inyong mga kung ano man ang inyong mga kaganapan sa buhay. Sana'y naandyan kayo sa mabuting kalagayan at successful sa anumang hangarin sa buhay. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Hanggang sa muling pagkikita natin sa susunod na video ko. Mega mega love shout out sa inyo at magandang hapon. Hapon na ngayon mga kabisay, at kung makikita nyo, ayan, nakalubog na ang araw dahil mag-aalas sais na. Ayan, thank you so much mga kabisay. Sa lahat-lahat. Bye-bye.